Hello mga ka-idol, nandito na naman kami sa taas. Lalim nito, ito po si Joric, shout out kay Joric.
Shout out sa mga followers dyan ni George Perlin.
Okay, salamat, salamat. Dito tayo sa taas. Ito yung ano, ilalim.
Ito yung ginagawa, paano yung ginagawa?
Yan. Tatamaan kasi ito ng bolt. Ito yung center niya. Ito yung center. Tatamaan sa bolt yan, mga ano. Kaya inuusod natin konti papunta doon. Tsaka yung dito, pinapausod natin to, mga kalods. Yan o, lalim. Lalim dito, mga kalods. Lalim. Yan o. Yan, si Joric. Lalim dito mga kalods. Nakakatakot. Sobrang lalim talaga. Ano? Yan mga kasamahan ko. Lalim. Salamat po, Lods. Salamat, thank you, thank you.